Good morning ka Immortal. Ako nga pala si Jobin Pariulan. Dahil day off natin ngayon ka Immortal, wala na naman tayong pasok dahil street tayo kagabi. Kauwi lang natin na galing sa duty. Ngayon tataniman na natin ka Immortal yung garden na ginawa natin nung nakaraang upload natin na binungkal natin. Dahil tumubo na yung kamatis na sinidling natin sa kayong talong. Okay, sundan nyo kami ka Immortal. Let's go. one, two, three. Maliit lang yung area natin ka Immortal. Ito lang. Dahil marami na yung bahay dito nga nakatayo. Kaya nga di na tayo naka, makatanim ng medyo maluwag-luwag. Marami na rin puno ng kahoy, malalaki, di natin mapatay-patay. Uh, ito lang kay Immortal, kahit paano mayroon tayong maharbis, mataniman, kahit maliit lang. Di na tayo kailangan na bumili. Okay, papakita ko sa inyo kay Immortal, no, ang seedling na ginawa natin, itong kamatis at saka yung talong. Pinag-iisa ko na lang mga ka-Immortal sa isang seedlingan. Kamatis sa talong yan. Ito lilipat na natin sa lupa, itatanim na natin. Ganito lang ka-Immortal pagtanim ng isang seedling. Dalawa ang itatanim mo para sigurado talaga pag namatay yung isa na mayroon pang isa. Ganito lang ka-Immortal, oh. Tutusukin mo yung lupa, then ipasok mo ang seedling at himas-himasin. Ganyan lang mga ka-Immortal, kasimple. Yon, bubunutin mo, tutusukin mo ang lupa, ibabaon mo yung puno, then himas-himasin. Ganyan lang ka-Immortal. Bubunutin mo, tutusukin ang lupa, ibabaon mo ang puno, at saka himas-himasin. Ganyan lang ka-Immortal kadali magtanim ng seedling. Pagkatapos nating pagtanim nito mga ka-Immortal, kailangan nating diligan para mabasa ang lupa at malamigan yung puno na para sigurado na mabuhay siya.
Ah, mga ka-immortal, kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, Imortalvlog, subscribe, comment, like, share kung magustuhan nyo itong video namin para dumami rin ang subscriber natin. Para updated kayo mga ka-immortal sa next upload naming video, subscribe na lang po para updated kayo sa, sa sunod naming video na upload. Lalagyan natin ng kawayan ng ganito ka-immortal para di makaykay ng manok dahil marami tayong alagang manok dito. Di may di maiwasan na kaykay nila. Dahil pag ganito nga may tanim, hukayin nila eh. Kaya pag mayroong ganyan, di nila basta-basta mahukay dahil sa pinakapuno nilalagyan natin. Ayan na, tapos na tayo mga ka-immortal magtanim at saka maglagay ng kawayan sa pinakapuno. Napakadali lang magtanim mga ka-immortal, ganyan lang. Ah, ngayon, didiligan na natin para sigurado talaga nga mabuhay siya, malamigan yung puno. Dahil tag-init ngayon mga ka-immortal, buwan ng February. Ah, kailangan alagaan natin sa pagdidilig dahil mayroon naman tayong tubig dito nga libre lang naman sa bomba, puso. Okay, maraming salamat mga ka-immortal, no. Inuulit ko, subscribe na lang para updated kayo sa next upload naming video.